Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay October nineteen, twenty twenty-three, Huwebes ng ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat o sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter three, verses twenty-one to thirty. Mga kapatid, ngayon nahayag na ang pagpapawalang sala ng Diyos sa mga tao. Ito'y hindi sa pamamagitan ng batas, bagamat ito'y pinatotohanan ng kautusan at ng mga propeta. Pinawawalang sala ng Diyos ang lahat ng nananalig kay Hesukristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging Hudyo at maging Hentil. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Gayunman, dahil sa kanyang kagandahang loob, ay pinawalang sala sila sa pamamagitan ni Kristo Jesus na nagpalaya sa kanila. Siya ang itinakda ng Diyos na maging handog upang sa pagbubuo, pagbubo ng kanyang dugo ay maipatawad ang kasalanan ng tao sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ginawa ito ng Diyos upang ipakilalang siya'y matuwid, sapagkat noong una, nagtimpi siya at ipinagpaumanhin ang mga kasalanang nagawa ng mga tao. At sa ngayon, pinawalang sala niya ang mga nananalig kay Jesus upang patunayang siya'y matuwid. Ano ngayon ang ating ipagmamalaki? Wala. Bakit? Dahil lamang ba sa hindi natin pagkatupad sa kautusan? Hindi, kundi dahil sa ating pananalig kay Kristo. Sapagkat maliwanag na ang tao'y pinawalang sala dahil sa pananalig kay Kristo at hindi sa pagtupad ng kautusan. Ang Diyos, ang Diyos ba'y Diyos lamang ng mga Hudyo? Hindi ba Diyos din siya ng mga Hentil? Oo, sapagkat siya'y Diyos ng lahat, yamang iisa ang Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, Huwebes po ngayon at tayo po'y nagpapatuloy sa atin pong pagninilay at pagbabasa ng mga sulat ni San Pablo sa mga uh, Roma. At ngayon po ay uh, sa pamamagitan ng sulat na ito, itinatama ni San Pablo ang mga Hudyong Romano sa paghahatol sa mga Hentil na tinatawag nga po ng mga tagalabas. Kasi yung mga Hudyo ay uh, nandoon sa pagiging uh, rigid, no, na sila lamang ang uh, maliligtas. Pero dito po ay tinatama ito ni San Pablo dahil nga ang kaligtasan na inialay ni Kristo ay para sa lahat. So, maliligtas ang mga nananalig o nananampalataya kay Kristo dahil nga ipinagkaloob ng Panginoong Diyos ang kaligtasan uh, mula sa kanyang anak na si Jesus. Ang kaligtasan ay uh, makukuha natin sa pagsampalataya sa mabuting, uh, ganun din sa mabuting balita, yung pagtanggap natin ng mabuting balita at syempre sa paggawa ng mga mabuti sa ating pong kapwa. Kasi yung pananampalataya natin kay Kristo, ito dapat yung nagpapanibago sa atin o nagtatransform mula sa mga maling pag-uugali, maling paniniwala. Tayo po ay dadalhin ang ating pananampalataya sa mas malalim na pagkakahulugan ng ating pong pagsunod sa kautusan. Kasi hindi naman po lahat ng nakakaalam o may alam ng kautusan ay nagiging mabuti, no? At hindi rin lahat ng may alam sa kautusan ay nananalig kay Kristo. Yun po, no? Kaya yung kung binabalikan nito sa paalala nga ni San Pablo, dahil binibida ng mga Hudyo na sa kanila ibinigay, no, yung uh, kautusan, at uh, inassume na nila na dahil alam nila ang kautusan, maliligtas na sila. Pero dito, ipinaalala ulit ni San Pablo na hindi lang sa kautusan tayo at hindi yun yung number one na magliligtas sa atin, no, yung alam mo yung kautusan, kundi yung nananalig at nananampalataya tayo sa kay, no, kay Jesus na anak ng Diyos. Dahil lahat naman po ng kautusan ay nakaugat pa rin kay Kristo. Kaya sikapin po natin, no? Alamin natin ang kautusan. Ang kautusan ito ang mapapala, papalalim ng ating pananampalataya o pananalig kay Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.